Ex ni Kim Chiu. Oh, kung hindi po ninyo alam, si Kim Chiu may ex dito sa Dubai.
Ay, oo nga! Kilala kita! Ba't nandito ka sa Dubai? Ex ko.
Hey, what's up guys? I am Kaiter Fresh and with me ang aking photographer slash hairstylist, Bella. Hi ka.
Alice, Mayor Alice.
Mayor Alice Go. So, marunong ka ba mag-hairstyle?
Grabe siya. Ay, nakalimutan ko po.
<laughs> Your Honor.
Your Honor, nakalimutan ko po.
<laughs> So, for today's video, meron nga ako ngayong segment dito sa Studio 10. Please paki-follow naman dyan ang aming interview, ng aking interviewin ngayon. Ay, wait lang. Amin nga. Hi muna sa aming production staff. Hi!
Hi!
Hi! Tama na, overexposure na yan.
Hindi man lang umabot kay Ryan.
<laughs> So, nag-aantay kami ngayon ng aking interviewin. Ang aming acoustic heartthrob dito sa Studio 10.
Na ex ni Kim Chiu.
At may i-release kasi siya.
Este Kim Chiu.
Oh, ang ex ni Kim Chiu. Oh, kung hindi po ninyo alam, si Kim Chiu may ex dito sa Dubai.
What's your name?
Drew Papa.
Drew Papa? Ay, oo nga! Kilala kita! Ba't nandito ka sa Dubai?
Taga Pinas ba to?
Ex ko, charot. <laughs> Ex ko, charot. <laughs>
So, papasok siya mamaya-maya, i-interviewin. In between ng interview, ay ipaprank natin siya. Wala siyang kaalam-alam, wala siya dito ngayon. Dahil ang sabi ko, 6:30, 6:31 na, wala pa rin siya. Just, <laughs> nagalit na, no? So, abangan ninyo ang mangyayari mamaya. Siyempre, itong aking mga kasabwat for today's video. Yun talaga, steady.
Hmm?
Huwag ka masyado, ano.
Kasali din ako taga-palakpak eh.
Ah, okay, no? Abangan nyo na lang, ito na ang mga mangyayari.
Nako, at buti na lang talaga bago pa dumating si Drew ay nakapagplano na kami at eto na nga, pinaupo siya agad. Ayan, kung nakikita ninyo, chinecheck niya ang kanyang gitara dahil gagamitin niya yan mamaya. Eto na nga at nag-start na ang aking interview sa kanya. At nag-start na rin mag-mindset ang aking direktor. Eto, pakinggan nyo.
Sige.
Ay, nagalit si
Kanina pa tayo. Roll tayo.
Sorry naman, Direk. Parang bad mood ata si Direk.
Rolling.
From the start po, Direk.
Doon tayo sa kay Musta. Yung
At talaga namang in character si Direk ha. At dito na nga nag-umpisa ang aming prank kay Drew.
Kasi, eh, sorry, Direk. Makati lang ang ano ko. Sorry na.
O tayo.
Yung,
Eh, wag mo na lang sabihin yung, alam mo ba yung show and tell? Kasi magmumukhang tanga yung ano natin. I-ano mo na lang, i-relate mo na lang agad na we have something for you.
okay.
We are going to show you something and tell us something about it.
Oo. Sorry, Direk. Ito na.
Wala tayong time na. May late na tayo sa next. Go na.
Okay, sige. So, ito na nga, Drew. Yung, alam mo yung show, ay, sorry, Direk, show and tell lang naman sinabi ko.
Drew,
Quiet lang po. Please.
Drew, meron kaming iso-show sa'yo na something. Tapos, ito nga, you will tell. Show and tell talaga, Direk eh.
Eh, yan naman yung title nung ano eh. So, sabi mo, may object kaming ibibigay sa'yo. Tapos papasok lang yung pro. Tapos tell us something about it. Ganun lang, simple. Or basahin mo na lang.
Ang pangit naman nun, Direk, kapag binabasa kong ganun, di ba?
E di ayusin mo yung ano.
Parang nagmumukha naman akong tanga nun.
Kanina pa, eh, pangalawang episode na tayo, pang ayusin.
Gutom na ako. Nasabi ko sa'yo.
Ay, di lang ikaw gutom, huwag kang bumulong, rinig na rinig kita. Ulit, game, ulit.
Sino ba eh?
Kaya natin ito, tapusin na natin, bilis.
Oh, sige.
Sayang yung, ano, nagro-roll kami dito.
<clears throat> Nag-iba na mood ko talaga.
Ano, pack up tayo.
Show and tell na lang siguro. Mas much better para mas mabilis.
Yun yung show and tell nga yung gap dito eh.
Sabihin ko na lang, yes, I know.
Pero nag-prepare ka ba ng something, Drew?
Yeah, ano, pwede naman ako mag-improvise.
Anyway, hindi, ulit tayo. Try natin kunin.
Hindi, RJ, sabi ko sa'yo, ipa-prepare mo na to ng something, di ba?
Meron na nga dito, naka-ready na.
Eto, ready ako.
Babasahin mo na lang, i-introduce mo na lang. Try mo ulit ulitin.
Ako na nga, naiinis na talaga ako. Bahala nga kayo dyan. Parang ayoko na ituloy talaga to.
Eh, kanina pa kay. Hindi lang ikaw yung ano dito, pagod dito.
Hindi. Kay, ganun lang din.
Hindi tayo lahat.
Ano ka ba?
Ano? Tapos, late pa si Drew.
Eh, ano magagawa natin?
Kanina pa yan.
Eh, may next pa tayo.
Kanina pa yan.
Tara na, tapusin na natin to.
Kaya na, tapusin na natin to.
Dalawang ano na lang, dalawang gating na lang.
Ayoko na, ayoko na nga.
Sige na.
Sabi na, pakitawagan nga si JC, ano, si Direk JM.
Ah, di ba alam?
Ayoko na.
Di na tutuloy.
Bahala nga kayo dyan.
Uy, sige na.
At saka si Direk CJ kasi, ano eh, ayaw din naman makipag-usap ng maayos.
Ano, break muna tayo.
Dapat ayusin mo kasi makipag-usap, Direk.
Uy, inano ko yan. Minessage ko yan kanina.
Inayos naman yan.
Hindi si Direk Sedi pala.
Oh, nandun yung script sa'yo nakagabi. Nag-ano na tayo kanina, nag-run na tayo kanina. Ngayon hindi mo pa rin alam.
Nakakainis naman kasi.
Ulit-ulit.
Diretso na lang natin.
Ay, nako.
Ulitin lang, ganun lang kasimple yung linya, oh.
Go.
So, enter lang.
Madali lang sabihin sa'yo, Drew, na kanina pa kami nag-aantay dito.
Ah, sorry for that.
Dinner na o lunch, nandito na kami. Ay, nako, lumalaki na talaga ang ulo ko. Dahil doon, 1, 2, 3.
It's a prank!
Oh, yeah! Ang galing mo dun ah! In fairness ah! Ang galing mo dun ah! In fairness, ang galing mo dun ah!
Breathe, breathe.
In fairness! Ang galing galing!
Nakaka-stress to ah. Pagod din ako ah.
Ganyan pa! Ang galing pasok mo!
Galing, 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 galing.
Ang galing pasok!
Sorry naman. Pero in fairness, ah.
Ang galing!
Doon kaya peron.
Breathe, breathe.
Success! Ngayon, hindi lahat nandito alam nila na magka-prank tayo kay Drew.
Ay, gusto ko mag-yosi kanina. Pero mag-yosi muna ako.
So wait lang, Mr. Drew, Papa, ang ating No? Heartthrob dito sa Studio 10.
Inaantok na ako.
Ano?
Pinrank niyo pa ako.
<laughs> Wala siyang kaalam-alam. Wala ka talagang alam. Saan ka kinabahan dun sa parte ng prank natin?
Wala, ano. Hindi ako sanay na may nag-aaway sa paligid ko kasi more on ano ko eh, peacemaker eh.
Wow!
Yeah.
Peacemaker pala siya.
Ito pala yung sticker.
Dapat nagsampalan pa pala muna.
Wait lang, meron pa meron pang isa dito, meron pa.
Ito pa isa, ito.
Lee Albert. Lee Albert, ano, kinabahan ka na.
Meron ako ng water.
Ala, grabe yung pawis niya.
Kinabahan ako eh.
Kasi akala mo may second round.
Kasi akala ko may pangalawa mag-walk out talaga.
Ayoko na. Tawagan si Direk JM.
Pinagpawisan ako sobra, grabe. Naawa din ako kay Drew eh, hindi ko alam.
Nagulat, nagulat nga ako, ba't ako napasali?
Nakita ko siya eh.
Kasi Sedi dapat yun. Si Jay nasabi ko.
Sumali pa nga yung ano.
Kunyari na ako, wala kang alam, syempre.
Si Tito Onin nakisali rin sa ingay eh.
Oh,
Grabe.
success ang ating prank. Ay, don't forget to follow po again Studio 10 dahil doon nyo makita po si Mr. Drew Papa no kakanta. And may mga other segments pa kami dito, no? First ever Filipino Digital Channel. Very, very soon, mag-air na po kami. Until next time, much love and God bless. Bye!